Ay,
Yan mga ka-GPB, pupunta kami ngayon. Bibili kami ng isda. Pupunta, nandito na nga kami ngayon sa palengke, mga ka-GPB, at bibili si Peter ng fish at si Bong Ramos ng fish. Bagamat hapon na po ngayon, kaya wala po gaanong tinda. Kasi po, hapon na po ngayon. Wala na ganong tinda kasi hapon na. Tingin-tingin tayo sa another.
Dito lang, wala na.
Bangus lang, oh.
Wala nang bangus na. Wala.
Wala eh. Hindi ko alam yan eh. Ay, ito galunggong. Ito.
Wala.
Huwag na yan. Naghahanap po kami ngayon ng aming uulamin. Wala naman na.
Wala na galunggong. Ano? Ano, malalaki na.
Eh.
Ano na.
Ito.
Yung salmon. Laman, dati laman na ni, madam.
Yung salmon nga lang. Ay. May laman nga lang. Wala talaga.
Ano na lang.
Ha?
Ano na lang.
Ano ba? Ayun, galunggong sa kanya. Okay ba yan?
Ayan, saan ang galunggong? Tignan natin.
Marami pa yata siyang bangus, oh. Ayan siya, oh.
Galunggong.
Ay, galunggong. Marami ka bang galunggong, te?
Ayan yung galunggong.
Ay, ayan, oh, marami, marami siya. Ay, galunggong. Hindi siya galunggong. Walang galunggong, no?
180 ata.
Wala, hindi siya galunggong.
Hindi ba galunggong?
Ana, data dunga ah.
Nahanap tayo sa ibang palengke.
Wala nang galunggong panghapon kasi.
Wala na sa ibang palengke.
Wala. Ganun din, parehas lang. Wala talaga paghapon. Umaga lang yun eh.
Ayaw mo nung, ano, ng bangos?
Na,
Yun, yung inano, dinaing. Mahal?
dahil na ba nga? Nakakasawa naman mo.
Mahal? Oo nga eh. Di ano na lang tayo, tinapa.
Tinapa na.
Tinapa.
So guys, wala kaming nahanap na galunggong dahil hapon na po ngayon. Maghahanap na lang kami, magtitinapa na lang siguro kami guys. Wala kami guys, wala kami mga ka-GPB nahanap na galunggong kasi hapon na po ngayon. Kaya no choice po talaga, magtitinapa na lang siguro kami mga ka-GPB guys. Yan. So, tinapa tayo. Yun na nga guys, ang aming mga nabili ay tinapa pang aming dinner. Dinner po namin today, tinapa. Dahil sa wala kaming nabiling galunggong, magtitinapa kami. Ito ang tinapa.
Again.
Yan. So, bibili rin kami ng saging pang almusal bukas.
Pag-almusal.
Banana pang almusal bukas. Pabili! Pakilo ng banana.
Yung ilalaga. Yung medyo hilaw pa.
Ilalaga namin yung yan. So, ayan.
Ayan, pwede na yan.
Sige, kilo mo na.
Wala na yan.
Ayan. So, ito po, banana. Masarap po ito bukas pang almusal. Itong saging na
Saba.
saba. Saging na saba. Magkano yan? 58 pesos yan. Tignan nyo, ang dami naman ng 58.
20. Ah.
58. 58. Yan, so 58 pesos. Yan. Wala na siyang tawad, guys. Wala na tayong tawad, mga ka-GPB. So, 58 pesos yan. Yan, babayaran na. At bibitbitin ko na, mga ka-GPB. So, thank you. Thank you for watching. Bye-bye!